Kawaki without limiter is equivalent to Isshiki with perfect vessel? Kawaki without limiter is more powerful than Code without limiter? Lods, teka muna, hindi pa natin nakikita kung gaano nga ba talaga kalakas yung Kawaki without limiter. Kaya hindi pa natin pwedeng sabihin na mas malakas na nga si Kawaki kay Code. Lalo't itong si Code ay nagtataglay nga ng cells ni Shibai Otsutsuki at isa nga sa mga ability na nakuha niya dito ay yung claw marks. Kaya Lodi, papaanong naging mas halimaw pa si Kawaki dito? At saka Lods, paanong nangyari na yung Kawaki without limiter eh kasing lakas na ni Isshiki with perfect vessel? So yan nga guys, no, makes sense din naman. May punto rin naman yung iba dito. Pero para mas mabigyang linaw yan, eh yan nga ang ating tatalakayin ngayon. At syempre, dagdag na rin dito yung mga bagay na magsasabi na maaari pang lumakas pa lalo si Kawaki. So ito guys, una muna nating ilagay dito yung basic information na nalakap natin. At dito ngayon sa chapter fifteen ng Boruto two Blue Vortex. Dito sa panel na sinasabi ni Boruto kay Kawaki na may limiter nga daw ito na siyang pumipigil sa lakas niya at sa kanyang kapangyarihan. Na basically, eh hindi nga makapag all out si Kawaki hanggat taglay niya ang limiter na ito na nilagay sa kanya ni Amado. So ayan nga yung kaperasong detalye na nalaman natin patungkol sa natatagong lakas ni Kawaki. At ngayon, tignan naman natin gaano nga ba magiging kalakas si Kawaki kapag natanggal na ang kanyang limiter. So heto mga pare ko yun, no? Alam naman natin na si Kawaki ay magiging vessel dapat ni Isshiki Otsutsuki na super lakas nga din. Na even ang Jigen version nito ay dinurog nga lang ang adult Naruto with Kurama at adult Sasuke with Rinnegan. So imagine that mga pare koy. Jigen version pa lang yan pero sobrang halimaw na nga agad. Then pagbalik naman nito sa Isshiki version ay eh nakita naman natin guys, dito sa rematch niya kay Naruto, yung Isshiki mismo dito ay nagawa pa nga palagan yung Baryon mode Naruto na kahit na bilang na ang oras ng buhay nito. So ganun nga kahalimaw itong si Isshiki mga pare, no? Then nung nawala na o namatay na ito si Isshiki, eh lahat nga daw na naka Isshiki ay napunta na nga daw dito kay Kawaki. Yung D N A ni Isshiki napunta sa kanya, na dahilan upang maging full Otsutsuki na nga itong si Kawaki. So para mas maintindihan pa ng iba, ang ibig sabihin lang nito, nung mamatay na si Isshiki, ay lahat nga ng power, skills, at ability ni Isshiki ay napunta nga dito kay Kawaki. Katulad nga ng space-time jutsu at yung dimension nito at yung mga black rods na nag-shrink at biglang babalik sa normal size at marami pang iba. So lahat ng mga ability ni Isshiki ay napunta na nga kay Kawaki. Okay guys, sana malinaw sa atin yon. Then now, pagdating naman dito sa time skip Boruto two Blue Vortex, even though na nakuha na ni Kawaki ang lahat ng power at ability ni Isshiki, eh sa kabila nga ng lahat ng yan, eh nakita naman natin guys na tinalonggis pa rin siya dito ni Boruto. Boruto na hindi pa kayang kontrolin ang Karma Seal at hindi pa gumagamit ng Jogan. Sa mga tuwid, base Boruto pa lang to mga pare koy. Pero kinokotongan niya lang si Kawaki. Na dyan nga din natin nasabi na tama rin yung sinabi ni Boruto kay Kawaki na mahalaga nga rin daw ang Ninja Way, which is nagsasanay silang magpalakas at hindi umaasa sa tinataglay na kapangyarihan. Nasa kabilang banda naman ay hindi rin naman natin masisisi si Kawaki na kung bakit ganun na nga lang ito kahina. Na yun naman pala ay may limiter itong tinatawag na siyang pumipigil sa totoo nitong lakas. Kaya mga sir ano, siguro yung iba naiintindihan na yung ibig sabihin natin dito, na kung tutuusin at iisipin, ang magiging lakas na dito ni Kawaki without limiter ay maihahalin tulad na nga sa Isshiki with perfect vessel.
Yes mga pare koy. Kasi ganito lang naman yan no, kung pagmamasdan natin, eh halos bumaliktad lang naman ang nangyari dito. Di ba si Isshiki ang kanyang perfect vessel ay si Kawaki? Then nung madedo o namatay na si Isshiki, eh yung D N A nga nito ay napunta kay Kawaki. So ibig sabihin, si Kawaki ay parang si Isshiki na din. Means to say, si Kawaki ay equivalent to Isshiki na. Eh di ba perfect vessel pa si Kawaki? Kaya ang mangyayari dito mga pare koy, para tayong nakakita ng young or teenage version ni Isshiki na may perfect vessel na agad. So parang ganon mga pare koy. Pero sana naman nagets natin. Kasi minsan yung mga ganitong pasikot-sikot na topic eh medyo nahihirapan intindihin ng iba. Kasi kung mapapansin nyo, nasa ilang part ng content or video natin ay may mga times nga na sa mga ilang parte doon ay nauulit ko yung paliwanag. Kasi ang purpose ko doon guys is maging malinaw din sa mga nanonood sa atin na ang pag-iisip ay hindi naman ganun kabilis na makaintindi. May mga viewers kasi tayo na hindi naman agad mapipick up yung ibig sabihin natin. May mga taga-subaybay kasi tayo na hindi naman ganun ka-sharp ang isip para magets agad yung mga ibig sabihin natin. Kaya ngayon dito sa content natin eh sana malinaw ito sa iba na itong Kawaki na nasa kanya na lahat ng D N A ni Isshiki is equivalent na nga din sa Isshiki with perfect vessel, which is parang teenage version nga ni Isshiki with perfect vessel. Dahil nga perfect vessel ni Isshiki si Kawaki at na kay Kawaki na ang D N A ni Isshiki. So ayan guys no, inulit ko na naman para sa mga hindi agad makaka-pick up. So ayan no, may ideya na tayo kung gaano kalakas yung Kawaki without limiter. Then ngayon, syempre masabi na rin natin na mas malakas na nga yung Kawaki without limiter sa Code without limiter. Kasi isipin nyo mga pare ko yun no, kung si Sasuke without Rinnegan ay nagawang kanain si Code, eh what if pa kaya dito sa Kawaki without limiter? So mas masabi natin na kayang lampasuhin ni Kawaki itong si Code kahit pa na nagtataglay si Code ng cells ni Shibai Otsutsuki. Then bukod pa dyan, tandaan natin guys, hindi naman Otsutsuki si Code. Siya ay isa lamang sa mga experiment ni Amado na nagkaroon lang ng kapirasong cells ni Shibai. Kaya hindi rin ganon kataas ang chance na magiging sobrang halimaw si Code. Wala siyang royal bloodline tulad ng Otsutsuki. Na yun nga ang meron o advantage ni Kawaki dahil nga siya ay full Otsutsuki na. Dahil syempre bilang full-blooded Otsutsuki na, eh masabi na nga rin natin na napakataas ng chance ni Kawaki na maging sobrang halimaw pag napakawalan na ang natatago nitong lakas. Lalo't kapag nakapag-ensayo pa ito, tulad nga ng ginawa ni Boruto na hindi siya umasa sa kanyang kapangyarihan at nag-training ito ng nag-training. Kaya ang naging resulta, eh base Boruto pa nga lang, eh sobrang lakas na nga rin. Guys, take note, iba pa rin talaga yung may blood ka ng Otsutsuki. Napakataas ng chance na maging halimaw ka kapag nagsanay ka. Kaya tignan nyo sila Hagoromo at Hamura, half Otsutsuki lang yan sila, di ba? Pero noong nagsanay sila at nagtraining, eh nakita naman natin guys, sobrang halimaw. Halimaw na agad silang dalawa, nasapat na nga upang masabayan nila ng bakbakan ng kanilang ina na si Kaguya na full Otsutsuki. Pare ko'y half Otsutsuki pa lang yan, pero halimaw na nga nung magsanay o magtraining. So what if pa kaya dito kay Kawaki kapag tinanggal ang limiter tapos nagtraining o nagsanay pa? Kaya dito na nga rin pumapasok yung ideya natin nakaraan na itong halimaw na Kawaki laban kay Boruto, eh marahil na matapos nga matanggal ang limiter nito, eh siguro nagawa niyang makapatay ng isang Shinju at yung nilabas na Thorn Soul noon ay kinain ni Kawaki na dahilan upang ma-enhance pa siya lalo at magawa niyang makipagsabayan dito sa Boruto with Karma plus Jogan. Nasa kabilang banda naman o panibagong ideya dito na marahil din na matapos ngang matanggal ang limiter ni Kawaki, eh nagtraining pa ito upang makontrol ng maayos ang kanyang kapangyarihan na kadahilanan upang magawa niyang sabayan ang Boruto with Jogan plus Karma Seal. So ayun pa nga isang idea dito na maaaring pagpasukan naman na kung bakit sobrang lakas nga ni Kawaki dyan. Na let's say or sabihin na natin na parang pagtatraidor ang ginawa ni Kawaki kay Boruto. Kumbaga dito sa last panel ng chapter fifteen, yung sinabi ni Kawaki na makikipag-team up siya kay Boruto, na marahil na matapos siyang tulungan ni Boruto na matanggal ang kanyang limiter, ay nag-undergo training pa itong si Kawaki kay Boruto kahit sa maiksing panahon lang, na sapat upang ma-enhance pa nga lalo ang halimaw na kapangyarihan ni Kawaki. Then let's say sabihin na natin na natutunan na nga ni Kawaki ang tamang paggamit sa kanyang kapangyarihan sa tulong ni Boruto, eh dyan na nga rin marahil na inumpisahan na nga ni Kawaki na traidorin itong si Boruto. Na ine-expect nga sana kasi ni Boruto na magagawa niyang baguhin yung magiging pangit na tadhana ni Kawaki sa future na nakita nga ni Kashin Koji. Ngunit bigo nga si Boruto dito. Kaya marahil din siguro na nasabi ni Boruto na ito na nga lang ba ang possible outcome. So yun nga mga pare ko yun, no? Sana malinaw sa atin yon na yung point natin dito, yung pagiging Otsutsuki ni Kawaki ang magiging mas mabilis na paraan para mas lalo pa siyang lumakas sa pamamagitan ng mga pagsasanay kahit sa maiksing panahon lamang. At syempre ang huling bagay dito mga pare koy, once na ma-remove na nga ni Kawaki yung kanyang limiter at kung sakaling makapag-training pa nga ito kahit sa maiksing panahon lang, eh dagdag pa nga natin dito guys yung chakra fruit na syempre bilang isang Otsutsuki na nga, pag nakakain pa si Kawaki ng chakra fruit, eh nako po talagang G G na yung mga kalaban dito. Na masabi din natin na mas lalo pa nga mahihirapan si Boruto na pigilan si Kawaki sa mga balak nito once na makakain pa nga ito ng chakra fruit, diba? Eh Lods, teka muna, saan ba napunta yan yung ideya na chakra fruit? Anong kinalaman niyan dito? So eto guys, makinig kayo na mabuti. Diba dito sa latest chapter ng Boruto two Blue Vortex chapter fifteen, eh diba dyan guys na ipagkasundo si Code sa mga Shinju na hanapin nga daw ng mga Shinju yung chakra fruit na hinahanap ni Code. Kasi kinakailangan nga daw ni Code na makakain ng chakra fruit para siya ay maging Otsutsuki at mapagpatuloy niya nga daw yung mga naiwang hindi nagawa ni Isshiki. So ngayon, yung chakra fruit na yun na hinahanap ni Code, kung nagkataon na malaman din yun ni Kawaki at maunahan niya si Code dito, at si Kawaki nga ang makakain ng chakra fruit. Kaya heto guys, marahil na ito rin yung pangatlong ideya na kung bakit sobrang lakas nga ni Kawaki laban dito kay Boruto with Jogan plus Karma. Baka marahil nga na naunahan ni Kawaki si Code na makuha ang chakra fruit at makain ito. Na to the point na sobrang lakas na nga ni Kawaki na sinabi niya na nga rin dito kay Boruto na dadalhin niya nga din daw si Boruto na kung nasaan nga din daw sila Naruto. So yan guys, no, isang punto pa yan na marahil nga sa sobrang lakas na ni Kawaki, eh nagpipigil na nga lang siya dito na mapatay si Boruto. Kasi kung papansinin no, sinabi lang naman ni Kawaki na dadalhin niya nga si Boruto sa lugar na kung nasaan nga din sila Naruto. Wala namang sinabi si Kawaki dyan na papatayin niya si Boruto. Sinabi niya na dadalhin niya lang sa dimension na kung nasaan nga sila Naruto, which is ang dimension na yon ay nakahinto nga ang oras doon. So ibig sabihin, hindi ka mamamatay kahit manatili ka na mahabang panahon dyan. Na ibig sabihin lang din ay hindi hangad o hindi gusto ni Kawaki na tapusin si Boruto. Bagkus isasama niya lang ito o ilalagay sa safe place na yun nga yung dimension niya na kung nasaan nandun din sila Naruto at Hinata.
I'll send you where I sent the seven Hokage, Boruto. So ayan nga mga pare ko, ang ating talakayan patungkol na kung gaano nga ba magiging kalakas si Kawaki if ever na matanggal na nga niya ang kanyang limiter. At ang mga ilang bagay din na magsasabi na kung bakit nga marahil na mas lalo pang lumakas si Kawaki na kahit natanggal na ang kanyang limiter. Hanggang dito lang nga muna tayo mga pare ko, maraming salamat sa inyong panonood. Palagi kayong mag-iingat. Anime Tagalog Talakayan nagpapaalam.